Hi! Good afternoon.
Hindi pa nakakaligo.
So, dito po kami sa
Magbike kayo paparta. Sarap dito ang bike.
sa isang malawak na na farm.
Let's ride tube.
Lahat po ng nakikita nyo ito. May mga na bikers din po ditong nadayo, oh. Yan, oh. Yan. Lahat po ng nakikita nyo ito, hindi po ito sa amin. <laughs> So, dito po kami para kumuha ng mga <laughs> dumi ng kalabaw, baka, yan. Fertilizer. Ito po, say, Daddy, say hi. Ano yung kinukuha mo?
Ay, rin mga tatuyo ng dumi ng baka.
Yan.
Sabi nila ay maganda raw itong pataba.
Naku, sadya.
Kaya, yan.
First class. So, yan guys. Ang dami, oh.
Napakagandang pataba.
Yan, oh.
Luwang dito, oh. Sarap dito, oh, hangin.
Masarap ang hangin. Ganda ng view.
Na ito?
Oo. Oh.
Dito.
Ganda.
<laughs> Ano?
Dito.
What can you say?
Ang ganda dito, ang lamig.
Ah,
Doon tayo sa Mitubo.
Saan? Ay, doon ba?
yun, ah. Yun, yun. Daming ba kalabaw. Oh, yan. Dito, dito na. Dito na lahat ang dito, yan, oh.
Dito ang magiging pwesto kanya liwalas dito. Dito na kayo magbabike lagi.
Yan, oh.
Yo, yung kabila, yung sulok doon sa Mitubo ngayon.
Mm. Yeah, yan pa, rin pa.
Ngayon ba, gusto mo? <laughs> Aba, bibili kita ng bike at diyan ka na lang babike.
Ah. So, ito po ay gagamitin namin sa halaman. First class fertilizer. Dito po alawigan ng mga baka, kalabaw, yun oh, dami. So guys, ganda ng view. Mm, daming dumi.
Tingnan mo yung pinag-ano ng ano, crusher.
Yan oh, hi! Hi Charlotte!
Hi.
Say hi naman sa mama.
Hi, guys.
Hi! What can you say?
Lamig.
Ah, di ba? Ang ganda ng view. Mm.
Kuwari yun, di ba, me?
Yan ang quarry. Yun oh. Yan. Yan, luang oh, guys, luang. Mm. Oh. Grabe, sarap dito.
Mami, doon natin, di ba?
Presko.
Doon?
Hmm.
Doon?
Mm.
Tara, doon tayo.
Tulong din eh. Din eh, oh.
Mami naman tayo. Ako.
Shh. Uy. Picture taking daw. One, two, three. Ah, kay tatlo. Ah, si baby. Ah, ganda ng view. Sama, sama, baby, dali. One, two. Eh, si Charlotte di kasali. One, two, three.
Yeah, ganda.
Ay, sakit sa mata.
Oh, dakot yo, yan, yan oh, ako, dami yan oh.
Opo, opo. Ate, tingnan mo, ang ganda ng bahay!
Ito, yan, yan.
Ha?
Mm. Yung pa, may bago na naman. Grabe, ang dami.
Kanino, ate? Yung kina, sa, papunta ko na ano? Kinana?
Dati, ari pa. Ko, para kang nakakita ng ano, ginto. <laughs> Ay po, oh.
Dami nga.
Ah, nako yun oh.
Yan oh.
Ano na siya, tuyo-tuyo na talaga.
Tuyo-tuyo na. Para siyang tinapay.
Compost na. Napakaganda nito sa halaman, guys. Hindi na kailangan bumili ng mga organic, inorganic, first class.
Parang di matigas na.
Tigas na niya, guys. Tigas na. Okay pa ba yan kaya matigas na?
Uh, kaya maganda. Tuyo-tuyo.
Thank you, Carabao. Thank you, cow.
Sunog ko.
Yan o. Yung buo.
Baka, titiri.
Hmm. Shh.
Hindi na ba?
Ah. Guys, sarap dito.
Ganda dito ah.
Meron?
Overlooking.
Tuyo.
Bi.
Jogging kayo, jogging.
Bibidyo ko kayo eh. Three, two, one.
Jogging.
Overlooking.
Camera di. Camera.
De.
Ay, ano eh. Araw eh.
Picture, picture.
Tayo yata eh.
Ano na po ako ng taon
Nananawa.
Ano magandang name pa?
Tawa sa tayo ngayon. Meron pa isa pang pang ano eh. Ba?
Ha?
Pawak ka, pawak.
Meron pa isa daw. Kuha.
Meron pa isa sako.
Dini. Yun, guys. Hmm?
Tae ng as baboy.
Tae ng baka, oh.
Ah, tae ng baka. At kalabaw.
Compost na siya.
Ganda itong pataba.
Hmm, pataba.
Change D P.
First class fertilizer.
Di ako, picturean mo. Picturean mo ako, te.
Hmm.
Ba't mag-change D P na ako? Dali, ate. Te. Tiri.
Ito na yan.
Yung isa pang kuha doon.
Manawa kayo sa ano.
Neng, meron pa isa doon ano. Yung pang, arong, pang kuha ganito.
Yung isa may hawak na aso, sa isa hindi. Alis ka.
Yan.
Oo, oh, nakita kayo.
Dami, oh. Wala pang <laughs> ay, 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 ay. Ay, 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 oh.
Basta
Oh, okay lang. Yan.
Ay.
Gusto ko yung ilaw.
Pwede na yan. Compost na yan.
Bili ka ng bili ng fertilizer eh. Ayan na ang fertilizer oh.
Doon naman ang tiri.
Ano masasabi mo? Hmm?
Okay.
Ha?
Nakamura ka na din eh.
<laughs>
Kalibre ka na. Ah, basa pa yata na.
Wow. Hindi, ayos lang yan. Ay, ang dami pa. May uhod. Ana?
Hmm, hindi pa tuyo. Pero tuyuin muna mabuti.
Mm, tuyo. Pagka pala hindi tuyo, may ganun, ana.
Inuuhod pa.
Hindi siya uhod.
Ginuguyam.
Parang, mm.
Pag tuyo na, ah. Madali na. Ah, wala na.
Wala na.
Lupa na siya eh.
Ara.
Hindi na tuyo.
Pwede na, ara. Ah, tigas na. Mm.
Guyam pa yata.
Hindi.
Oh, ayaw mo. Kailangan kasi taguin ba din?
Oh, saan pa ba na?
So, yan po guys.
Ito na, marami na.
Na nakakaisang sako na, oh. Ah, ang ganda ng lugar, oh.
Marami pa dyan, maluwang.
Luang. Sarap dito. Kung meron, kung, kung meron kang ganito kalawak na <laughs> lupain, ano, overlooking.
Barrio, Luksoon pa ito. Sarap.
Sarap.
Yan, ha. Na. Wala na.